Simpleng buhay lang, masaya na. Ngayon, nakalakad na ng hangin, nakikita ko ang liwanag, napakaswerte na na araw-araw ni Lord ng Lord. Simple lang naman ang buhay sa mundo. Hindi naman madadala lahat. Ang maganda, maging mabuting tao ka. Simpleng buhay, sapat na, buo ang pamilya. Napakaswerte ko kasi I know God always on me and I believe in Him. Maging mabuting tao ka lang, napakasaya na. Simple lang, Lord. Wala na akong hinahanap pa. Napakabuti niyo sa amin. Di man kami mayaman, basta nakakaraos sa maghapon, okay na. Hindi na ako na mag-ano pa. Basta hindi nagkakasakit ang pamilya. Simpleng buhay, sapat na, Lord. Kasi hindi naman madadala yan. Thank you, Lord, sa pagpaparami sa amin ng buhay dito sa lupa. Na maging masaya lang. Napakasimple lang ang buhay, Lord.
Tapos makita ka niya, eh di ba?
Simple. Maging mabuting tao lang. Mabuti sa kapwa. Sa huwag magtatanim ng galit. Di mo naman kailangan maging relihiyoso, maka-Diyos, mapakitang pakitang tao lang. Pero ang simple lang. Hindi ka man nagsisimba o ano kang relihiyon, basta tumatawag ka kay Lord, okay na. That's life. Thank you, Lord. Basta ako mabuting tao lang. At nagpapasalamat ko kasi pinalaki ko mabuti ng nanay at tatay ko. Na hindi gumawa ng masama sa kapwa namin. That's life. Just a day of my life. Looking in here. Thank you, Lord, for this day.